Gusto mo ba matutunan gamitin ang hero na si Akai? Kasama ang hero na ito sa mga nabigyan ng dagdag na physical defense and magic defense growth, at binawasan rin ang mana cost ng kanyang mga skills. Dahil dito, hindi ka na mabilis maubusan ng mana, maaari mo na rin ito ulit gamitin as roamer. Sa tulong ng kanyang ultimate, iikot ito sa loob ng 4 seconds at tatanggalin nito ang lahat ng debuff sa kanya. Magkakaroon rin ito ng slow immunity at increase na movement speed habang naka-activate ito. Maaari mo ito gawing advantage sa mga team fights dahil sa knockback effect nito na taglay. Pwede mo ipitin o itulak palayo ang mga kalaban upang masecure nyo ang mga objectives. Ang first skill nito ay mag-charge patungo sa target direction at kapag natamaan ng kalaban, mananock ito airborne at may kasama na damage. Ang kanyang second skill naman ay mag-ice smash ito sa lupa at magbibigay ng damage at slow effect sa mga kalaban na matatamaan nito. Gamitin mo ang emblem na tank para sa additional 500 HP, plus 10 hybrid defense at plus 4 na HP regen. Vitality para sa dagdag na 225 max HP, Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na 15% damage sa Turtle at Lord, ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong Retribution. At kung roamer naman ay Wilderness Blessing para sa 10% na increase sa iyong movement speed kung ikaw ay nasa jungle at river area, at Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magde-deal ka ng 100 magic damage sa mga kalaban na malapit sa iyo plus 7 total HP at may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.